Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat, mga ka-Q? Ayan, wala pong concert ngayon guys, ang ating idol, Elias J T V. So pahinga pa nila mga ka-Q. Kahapon pa, two days yung pahinga nila mga ka-Q, July twenty-eight, twenty-nine. Bukas na, balik trabaho sila mga ka-Q. So ito yung ganap guys. Ayan, kanina po nasa Maynila po sila Elias J T V para i-meet up po si Attorney Israelito Torreon mga ka-Q. Ayan. So sa wakas mga ka-Q, meron ng sariling abogado si Elias J T V mga ka-Q. Meron na po siyang legal counsel. Yan, alam nyo ba guys, si Attorney Torreon mga ka-Q ay siya din po yung legal counsel ng Partidong Demokratikong Pilipino o P D P Laban mga ka-Q. So hindi po siya basta-bastang abogado mga ka-Q. Ayan, magaling po talaga siya. Ito yung maganda guys, kasi may sarili na ring abogado o legal counsel mismo si Elias J T V. So mas maganda naman kasi na mayroon talaga siyang ganon guys. Ayan, kasi magtatanong kayo, eh, sino naman si ano, si Ivan Ang? Yan, yun naman mga ka-Q is legal counsel naman yun ng Elias J T V uh, band mga ka-Q. Ayan, so sa under naman yun kay Ma'am Beverly Pumikpik Labadlabad mga ka-Q. So ito naman si Attorney Torreon, ito, ito talaga yung personal na legal counsel talaga ni Elias J T V guys. So magkakataon ito mga ka-Q. Um, sa lahat ng gagawin ni Elias J T V mga ka-Q, pwede na siyang humingi ng advice dito kay attorney para hindi po siya magkasala mga ka-Q. Siyempre hindi naman perfecto yung idol natin. Yan, may mga bagay din mismo, may mga bagay din mga ka-Q na kailangan po niya i-consult muna sa isang nakakaalam talaga bago niya gawin. So ito ngayon si Attorney uh, Israelito Torreon. So congratulations po kay Bisaya din po mga ka-Q ha. Bisaya din po itong si Attorney mga ka-Q. So ito, papakita ko sa inyo yung caption po ni Attorney sa post niya. Yan, kasi sabi ni Attorney, parehas din naman silang galing sa hirap. Yan, at parehas din naman silang uh, gustong uh, makuha yung kanilang mga pangarap. So ito, basahin natin. Pareho po kaming galing sa hirap. Pareho rin kaming galing sa bukid. At lalong pareho kaming uh, nagsusumikap para maabot ang aming mga pangarap sa buhay. Salamat sa lahat ng grasya, Yaala. Yan, Attorney Israelito Torreon finally meet the famous Elias, the phenomenal singing sensation in the twenty-first century. O, di ba guys? Ito yung maganda, mga Q. Kaya yung mga bashers dyan guys, alam nyo po, maghinay-hinay na kayo. Dahil bukod kay Ivan Ang na attorney ng Elias J T V Band mga Q, ito, meron na rin sariling attorney mismo yung idol natin, Elias J T V mga Q. Ayan, so sakop nito mga Q, si Ma'am Abegail. Ayan, so sakop ng uh, pagiging legal counsel ni Attorney uh, Torreon mga Q, si Ma'am Abegail. So yun mga Q, <laughs> congratulations po. Ayan, so tayo, kayong mga ano, mga grabe magkapagsalita. Ayan, maghinay-hinay na kayo guys kasi baka mapadalhan din kayo ni Ma'am Abegail, ni Elias J T V mismo ng uh, love letter. <laughs> So yun lang guys yung update ko sa inyo. Natutuwa lang ako mga Q kasi ang tagal ko na rin iniisip no na sana talaga meron talaga siyang sariling legal counsel at kailangan talaga yan guys. Kasi bilang isang sikat na personality, kailangan mo rin talaga na meron ka talagang pagtanungan sa lahat ng gagawin mo mga ka-Q. So yun, yun yung dapat, yun kasi yung tama mga ka-Q. Kasi hindi naman lahat ng iniisip mo ay tama sa mata ng tao mga ka-Q. So mas maganda na kung ano yung gagawin nila sa T V, kung medyo nag-aalangan siya, mas maganda na ikonsulta niya muna kay Attorney Israel kung okay ba yan. Di, pag nag-okay naman si Israel mga ka-Q, si Attorney Torreon, di go mga ka-Q. So mas mag, para walang maging problema. Yun yung mag, yun yung ibig kong sabihin mga ka-Q, para maging legal lahat. Yan, walang magiging problema. Kasi hindi po basta-bastang attorney itong si uh, Sir Israel Lito Torreon mga ka-Q. Isipin nyo ha, legal counsel ng P D P Laban. Yan, Bisaya kasi ito mga ka-Q. Kaya yung panig talaga nito uh, sa Pangulong Duterte natin mga ka-Q. Yan, sa Partido Demokratikong Pilipino. Yan, P D P Laban mga ka-Q. So yun lang guys. Yan, binalita ko lang to sa inyo mga ka-Q para kahit papaano maging aware din po itong mga bashers na ito mga ka-Q. At maghinay-hinay sila guys kung ayaw nilang humingi ng public apology. <laughs> Kung ayaw nilang mapahiya mga ka-Q. Kasi dapat kasi kung mangbabash tayo ng tao guys, ay meron talaga kayong patunay. Yan, at kung hindi naman kayo inaano ng isang tao, huwag niyo na lang i-bash. Huwag na lang kayo magsalita ng ikasisira ng isang tao para lang uh, para lang ano, para sumikat kayo. Yan, lalong wala naman katuturan yung mga pinagsasabi ninyo. So yun lang mga Q, summary lang, binalita ko lang sa inyo ngayon na meron na pong uh, sariling abogado si Elias J T V mga Q. Ito po si Attorney Israelito Torreon mga Q. Ayan, siya na po yung magiging legal counsel ni Elias J T V mga ka-Q. So yun guys, ayan, maraming maraming salamat sa panonood ng video natin ngayon. Ayan, medyo malungkot lang tayo ng kaunti mga Q kasi alam nyo naman mga Q kung ano yung nangyari. So sa unang video natin kaninang umaga about kay Mama Aida mga Q. So condolence po ulit sa pamilya po ni Ma'am Aida Patana mga Q. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Yan ang ating uh, video ngayon. At sa mga gusto pong bumili ng Uhay Clothing mga Q, ayan, i-click nyo na lang yung ating yellow basket dyan sa baba guys, sa ilalim po. Ayan, pag-click nyo na po yan mga Q, ayan, ilalagay ko rin mga Q yung, yung link ng U-Glow. Ayan, sa mga gusto pong bumili ng U-Glow, ayan, gustong subukan mga Q. Ako hinihintay ko pa yung order ko guys. Sa mga gustong subukan yung ginagamit ko ngayon Elias J T V kasi official endorser na po siya ng U-Glow Babe mga ka-Q. Ayan, so kahapon yan, nalaman natin na siya mismo yung uh, uh, official endorser na po, isa sa mga mag-endorse ng U-Glow Babe mga Q. So maraming maraming salamat mga Q. Ayan, again, uh, kay Attorney Torreon, maraming maraming salamat po. <laughs> Ayan.
So ngayon mas maalagaan na ng uh, maayos yung idol natin guys. Ayan. Uh, kasi wala namang taong perpekto mga Q, sa totoo lang talaga. Siyempre tayo nakakapagdesisyon din tayo ng uh, bigla-biglaan. So uh, sa katulad kasi ni Elias J T V mga Q na sikat, ayan, so maraming mata ang nakabantay mga Q. Kailangan, kailangan talaga kahit papano guys ay kung pwede ay magiging perpekto yung kanyang mga galawan mga Q. Yan na pinapakita po sa mga tao kasi sobrang dami pong mata ang nakatutok kay Idol Elias J T V natin. Although uh, transparent naman talaga si Elias J T V guys. Kung ano naman po siya nung una mga Q, ganun pa rin po siya hanggang ngayon. Pero may mga bagay lang talaga minsan mga Q na kailangan lang talaga i-consultant sa abogado mga Q bago sila gumawa ng hakbang mga Q. So yun lang guys, maraming maraming salamat uh, sa panonood. Ayan, ingat po kayo palagi. Si Ivan Ang mga Q, siya po yung legal counsel man, naman ng Elias J T V Band. Ha? Ayan. So sa pamumuno naman yun ni Ma'am Beverly. Yun. Ito naman kasing si, si Israeli ito mga Q. Ito naman yung legal counsel talaga mismo personal ni Elias J T V mga Q at ni Ma'am Abegail. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo mga Q. God bless. Abang-abang lang kayo guys sa mga update natin. At sana i-follow nyo po, i-subscribe nyo po itong aking YouTube channel. Maraming salamat. God bless guys.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.